Maligo sa dagat kasama ang OBR at ang resort na may daanan sa ilalim ng lupa, malinaw na tubig, magandang view at may infinity pool. At ang Monte Maria Shrine na pinakamalaking statue sa Pilipinas at dinadayo lalo na ngayong papalapit na ang Semana Santa. Kinikilala din ito bilang 9th tallest statue in the world. Unggoy na pwede mo makasalamuha ng malapitan. Tara ka JuanTrip, dadayo tayo sa probinsya ng Batangas. Galing sa norte, diretso muna tayo dito sa G-Ford Motorcycle Shop para magpalinis ng panggilid. At all goods pa din ang CVT natin. At ito na yung araw na pupunta tayo ng Batangas kasama naman ang OBR. Galing PITX Parañaque, nag-shortcut kami para mas mabilis at lalabas sa may Las Piñas Junction. Kahit maliwanag na kami nakaalis ng Caloocan, walang traffic at dire-diretso lang ang biyahe. Alas 7:30 na umaga, nasa arko na agad kami ng Dasma. Pag narating mo ang rotonda na to, ibig sabihin nasa Tagaytay ka na. Unang pagas natin kay Gulat, 248 pesos. Medyo mababa dahil may sobra pang gasolina. At ang ruta namin, Tagaytay, Lemery hanggang Batangas City. Bumabawi lang din tayo sa OBR natin at tanggal pagod sa buong linggong kumakayod. Hanggang sa marating namin ang Fantasy World sa Lemery. Kung buhay pa sana ito, ito na ang Hong Kong Disneyland ng Pilipinas. Yung kulay ng mags natin, bumagay din sa kulay ni Gulat na akala natin hindi babagay. Ito yung Namban mags na gawa sa Thailand, ka-one trip. Pagkatapos makakain at magpahinga, larga na agad sa biyahe dahil 2 hours pa ang babakbakin natin. Ito yung klase ng rides na kapag ehersisyo ka pa dahil gamit nila ang bisikleta. Parang hindi na natin to kaya, ka-one trip. Sobrang lapad ng diversion road na to na paggaling ka ng Lemery at tatagos hanggang Batangas City. Kung may OBR kayo, ipasyal nyo din. Malapit man o malayo, basta may oras kayo. Minsan kulang tayo sa mga ganitong bagay para mas tumibay ang kapartner mo sa buhay. First time natin makarating sa parteng ito ng Batangas na puro imbakan ng mga langis at mga planta ang makikita mo. Kaya siguro dito ginawa sa parteng ito ng bundok dahil mas safe sa kabahayan at mga tao. Kaya asahan nyo ang traffic yung daan na to papuntang Lobo. Ito yung pababang daan na halos tanaw mo na ang malaking birhen. Nilagyan na rin ng seawall para mas safe sa mga motorista. Mainit na din ang panahon kaya masarap magbabad sa dagat ngayon. Hanggang sa marating namin ang Brizamar Resort, isa sa mga dinadayong resort dito sa Barangay Ilihan, Batangas. Yung room na binook namin, 4,500, good for 6 packs at all goods na din. At sa mga balak mag-inquire, andito na po lahat sa video, mga rates nila. No charges of bringing food, pwede magdala ng mga lutuan pero bawal po ang dikuryenteng lutuan. Katulad na lang ng rice cooker at iba pa. At buti na lang may dala tayong portable gas stove panluto sa mga pinamili nating food. Para iwas hassle, dito na din kami bumili ng mga lulutuin. Pero mas okay pag may dala ka na para hindi masyadong mabigat sa bulsa. Ang Brizamar Resort ay located sa Sitio Hulong Bayanan, Barangay Ilihan, Batangas City. Kitang-kita mo na ang Isla Verde, malinaw na tubig, at ang mga rock formation na maganda kuhanan ng mga litrato. Bukod sa phase 1 ay meron pa silang phase 2. Nadadaan ka sa butas na to.
Ano na siya, oh. And lupa lang siya na inukit. Wala siyang kahit anong nilagay na pangsuporta.
Matibay kasi purong bato kahit walang nakasuporta. At paglabas mo sa butas na to, ito ang makikita mong view. Swimming pool na may hugis gitara, mga iba't ibang anyo ng mga bato na nabuo sa gilid ng dagat. May rainbow slide at marami pang water activities ang pwedeng masubukan sa resort na to. Sarap ng magtampisaw sa mga ganitong mainit na ang klima. At syempre, pag may OBR kayo, dapat kasama na kahit minsan makapagpahinga sa mga ganitong paraan. Pagpapahalaga at pagsuporta sa bawat isa. Kaya ka JuanTrip, Kung balak nyo mag-outing ngayong papalapit na ang summer, ala eh, sa Batangas lang to. Hanggang sa umalis na kami dahil ang check out lang namin alas 10 na ng umaga dahil maaga pa at along the way lang naman ang Monte Maria. Siyempre, andito na din kami, di namin pinapalagpas na pumunta. May nadaanan pa kaming lighthouse sa gilid ng kalsada. Dito pa lang, tanaw mo na ang malaking imahe ni Birhen Maria. Hanggang sa marating namin ang Monte Maria Shrine, sobrang daming tao dahil sa nagkataong linggo ito. Mas konti lang ang tao pag weekdays kayong pumunta dito. Ang Monte Maria Shrine is the world's tallest statue of the Virgin Mary at kilala bilang Mother of All Asia. May viewing deck sa taas ng 17th floor at tanaw ang karagatan ng Verde Island. Pinakamalaking imahe ni Virgen Maria dito sa Pilipinas na mas dinadayo ng mga deboto tuwing panahon ng Kwaresma. At ito naman yung Miracle Glass Walk na bagong atraksyon na sobrang laki at mahaba pero hindi tayo nakapasok dahil sarado pa. Siyempre, pag nasa Batangas ka na, di pwedeng hindi mag-stop over para kumain ng luming Batangas. Ala eh, ang sarap ng lumi dito sa Batangas. Hanggang sa magpatuloy kami sa biyahe. At ang ruta namin pauwi, Nasugbu hanggang Ternate, Cavite para masubukan ng mga kasama natin sa kilalang Kaybiang Tunnel. Minsan may tinuturo si Google Map na shortcut na daan, kaya minsan napapaisip ka. Pero yung kalsada, tatagos din pala dito sa may diversion road na dinaanan din natin papunta. At pangalawang gas natin kay Gulat, 167 pesos, abot na to hanggang pauwi. Nagpahinga saglit dito sa may Nasugbu. Kargado na naman ang Honda Click natin. At yung gulong natin na Duro Tires, goods na goods sa biyahe. At may angkas pa tayo ngayon. Pagkatapos ng pahinga, bakbak na agad dahil 45 minutes pa ang biyahe papuntang Ternate. Ito pala yung kasama natin na first time mag long ride sa Batangas at sinagad paikot ng Cavite. Hanggang sa marating namin ang dinarayong tunnel sa Ternate. Pinakamahabang tunnel sa Pilipinas at paboritong puntahan ng mga riders. Nagkokonekta ito sa bayan ng Ternate, Cavite at Nasugbu. Marami ding resort na pwedeng magtampisaw paglagpas nyo rito. At huling dinaanan namin ang dulo ng Ternate. Kung hindi mo sasadyain, hindi mo to mapupuntahan.
Hello! Hey! Ay, unggoy! Sa taas, oh.
Sobrang daming unggoy na makikita nyo na malapitan. Parang kuta ng mga unggoy. Comment nga kayo ka-JuanTrip kung anong tawag sa lugar na to. Yun lang ka-JuanTrip, hanggang sa susunod na video para tayo nagbatangas Loop sa biyahe na to. At sa norte ulit tayo dadayo. Ano ka-JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?